Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post ni Attorney Trixie Angeles. Sabi niya, ay, he tried to throw shade on Congressman Pulong for requiring a summons from ICI in order for Congressman Pulong to attend. May yabang pa na he was giving authority to the ICI to release the video of his testimony. Nag-testify kasi siya closed door session. Ngayon, ayaw na niyang ipalabas ang mga pinagsasabi niya. Natakot. <laughs> Nag-volunteer kunuhay na nagpa-imbestiga sa ICI. And then, executive session, hindi dapat hindi malaman o marinig ng publiko. Eh, ang mga media, makulit. Tinatanong, pwede bang makakuha ng kanyang video message? Sabi niya at first, "Yes, I have nothing to hide." Mamaya, binawi. <laughs> Hindi na daw pwede. <laughs> Oh, basahin natin ang article ng abogado.com. <laughs> Title, Sandro Marcos withdraws consent to release video of his ICI testimony. House Majority Leader Sandro Marcos has withdrawn his consent for the public release of the video recording of his testimony before the Independent Commission for Infrastructure. This reverses an earlier public statement by the Ilocos Norte representative where he claimed he had nothing to hide, oh, <laughs> regarding the flood control controversy being investigated by the body. ICI Executive Director Brian Keith Hosaka confirmed that the commission is now legally constrained from releasing the video as he cited the young lawmaker's declared position during the proceedings. Ito ang statement ng Executive Director ng ICI. As per Chairman Reyes, Congressman Sandro Marcos declared under oath that he was not amenable to live streaming or public broadcasting of his testimony. Thus, until the commission receives a written authority from Congressman Marcos allowing the release, the commission is constrained from releasing the video recording of his testimony.
Hosaka's statement was in response to inquiries from journalists seeking a copy of the video, which Marcos had publicly stated he authorized for the release just last week. In his prior statement, Marcos said he gave the ICI full authority to release the video to show he was transparent. Ah, ang ganda sana, no? Transparency ang kailangan. Pera ng taong bayan pinag-uusapan, tapos tatago nyo. Ano ba? <laughs> Huwag niyong lokohin ang taong bayan. We were not born yesterday. Transparent but contingent on the Commission's judgment on safeguarding the integrity of the fact-finding mission. Oh, ito ang statement ni Sandro Marcos. "I have given the ICI full authority to release if they deem fit to release the video of my testimony, if they believe there is no information there that might jeopardize the investigation." So, ano na ngayon? Niloloko nyo ba ang taong bayan? Huwag nyo namang insultuhin ang katalinuhan ng Pilipino. Hindi kami maniniwala. Ako lang muna pala. Opinion ko, hinding hindi ako maniniwala sa mga resulta ng ICI investigation dahil hindi ko napanood. Dahil, sabi nga ni Congressman Pulong Duterte, ang ICI was created by Marcos Jr. as a propaganda para lang ipakita sa taong bayan na meron siyang ginagawa laban sa korupsyon. But in fact, again, sabi ni Attorney Vic Rodriguez, ang ICI is just a cover-up, cosmetics, pampagwapo, pampapogi, para maiparating sa taong bayan na walang itinatago ang Pangulo. <laughs> Anong walang itinatago? Eh, yung survey ng WR Numero, ang sentiment ng karamihang Pilipino, ang number one na accountable sa flood control mess ay si Pangulong Marcos Jr. mismo. 31% sa nagre-respond. Pangulo ang tinatarget. And I agree. Command responsibility.
Oh, tapos salamat sa Philippine Center on Investigative Journalism dahil yung sa research nila, although not yet proven by evidences and facts, kaya lang, bahala ang taong bayan kung maniwala o hindi. Sinasabi nila, merong sistema sa DPWH. Before nangyari itong skandalo, na allocables ang tawag. Bagong porma ng pork barrel funds. Nagsimula 2023, 24, 25. Guy. Ang pinakamalaki, tinawag nila Pork Barrel Kings. Dalawa. Sandro Marcos and Martin Romualdez. 15 point something billion ang nakuha ni Sandro Marcos. Si Romualdez is 14 point something. Nakalimutan ko na yung pork barrel ito. Ginawa lang ng isang Usec, Usec Cabral na nag-resign na. Siya lang nakakaintindi. Walang nakakaalam kung ano yung paano ang distribution ng allocables. Nandyan na, nakapaloob na sa DPWH budget. Nasa net yan. Kaya lang automatic, ito para kay Sandro Marcos, ito para kay Martin. May top 10 akong nabasa eh. <laughs> Ay, grabe. Only in the Philippines. And legacy ng Marcos Jr. Administration, talamak na korupsyon, bagong Pilipinas. Yan ang pinagmamayabang nila. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig na Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo na namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Hello, mga ka-viewers, live ta karon, mao ni si ate ang matagaan og yero. O so mo ni ang atupan ni ate.
Ginawa man ko.
Ano ko rin mo pala?
So, human na gyud og atop ang balay. Ug karon natin unsa imong masulti nga nahuman na og atop ang inyong balay?
Sin ta nakapakay dagay duha abo dai ta balay dai ita.
Oh.
Ano limang ka.
So pila na imong edad ay, te?
Ah, 39 naman god.
39. So, na kay anak?
Kabalay.
Na kay anak?
Naa.
Oh, so pila ka buok? Ah, so walo. So aya pag mo nakaatop sa inyong balay, sa inyong abuhan lugar ni ninyo.
Abuhan na.
Ah, so mo nilang abuhan nila ate ilang gihimo. Oh. So dako kayong pasalamat. Oh, sige te, salamat po.